Chicken baka alam ko sa bahay mga idol.
Se.
Tingnan niyo po. Tingnan niyo po ha. So, so mga itim ng kulay yung mga manok niyo. Kaya tayo ay magpakain na po sa ating manok.
Yan, ayan. Yan ang mga alaga natin mga idol.
Ayan. Ayan, ang dami na pala. Ang dami na pala, idol. Pwede na tayo makatay nito.
Yan.
Ang dami na pala manok mo eh. Ayan, ayan, yan.
Yan. Susunod na pagkatapos ng ano, sa taon na ito, sigurado maka pwede na tayo makapagtula.
Yan, isang, hindi pa nga ito isang taon. Ganito na karami. Ayan. Mga idol. Ang dami, ang sarap tulahin itong ano, kulay dalaw, idol. Ang laki-laki nito.
Simula pa lang ito eh.
Kaya na ito tulahin natin. Ayan. Sigurado talaga. Ang dami na palang manok ninyo dito. Hindi na pala tayo magkatay mga idol.
Yan.
At siguro, mga, yan, nasarap tulahin nito.
Simula pa lang yan. So hindi pa tayo pwede magtula.
Yun ang kulay gold, oh. Yan. Ang sarap niyan.
Palakihin natin konti. Pag lumaki na yan, pwede na yan. Yan o, pag lumaki ang mga maliit yan, pwede na tayo magtula.
Oo. Sarap yan, ano, sarap yan, ano, i, uh, isabong sa kawali, mga idol.
Yan yung mga maliit na yan. Eh, yun o.
Yun ang ano, kulay gold. <laughs> Sabong sa kawali.
Oh. Kain na kayo, kain na kayo para mabilis lumaki.
Ayan.
Para may, may, may tulahin tayo.
Ganito talaga karami ang manok ko. Nandito lang tayo sa aking farm, mga idol. Nandito lang tayo sa sa bukid, sa damahan.
So magpasimula tayo ng mga native chicken mga idol.
So, panimula pa lang ito, idol. So, kailangan talaga padamihin ng mga manok dito ay para,
Para sa may future poultry tayo dito.
ayan. Yan, kaya nagtatanim kami ng mais dito. You know, mga mais yun lahat para sa ating French chicken, mga idol. Ay siguro, matustusan na natin ang pagkain nito.
Ayan na sila.
Dahil mayroon na po kaming mga tanim na mga uh, pagkain nila tulad ng mais. Ayan, mga idol. Mas ang ganda ng ating uh, kulay gold, oh. Siguro manamis-tamis ang sabaw niya. No?
Masarap yan, talagang masarap yan kasi kuwan yan eh.
Yun. <laughs>
Native chicken yan eh.
Uh, dito makita natin ang mga native na mga manok, mga idol, hindi talaga ano, talaga mga hybrid, hindi.
Native chicken yan eh. Talagang masarap yan.
Kaya native chicken ay uh, masarap talaga uh, tulahin.
Ah, uh, mga ano pa lang,
Yun ang kulay black na yan, oh.
mga twenty piraso pa lang ito eh.
Bisayang Bisaya talaga, oh.
Yung mga manok ko.
Yung kulay black na yan, oh. Oh, yan, oh. Tumakbo ako mukha. Yun, oh.
twenty piraso.
Oh, wow. Oh, wow, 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 wow.
Sunod na taon, sigurado dadami na to.
Oh, wow. Okay.
So pwede na tayo magkatay.
Oh, wow.
Yan.
<laughs>